Pinangunahan ni Vice President Jejomar Binay ang panunumpa ng mga bagong miyembro ng UNA o ng United Nationalist Alliance sa Batanes. Kabilang sa mga nanumpa si Nicanor Abad na nakatatandang kapatid ng isa sa mga opisyal ng Liberal Party na si Budget Secretary Butch Abad. May report si Ivan Mayrina.
24 na opisyal ng Batanes ang nanumpa ngayong hapon sa United Nationalist Alliance o UNA ni Vice President Jejomar Binay. Kabilang dito ang incumbent governor na si Vicente Gato na galing ng Liberal Party. Masama raw kasi ang kanyang loob sa dati niyang partido.
Hindi ako kinuhang kanila na governor nila last 2013. So nung hindi ako kinuha, kamag-anak ko rin naman ang kinuha nilang governor. Eh, yung kamag-anak ko na babae, eh, kinakampanya ko pa para man manalo sana. We believe that the Vice President is a humble person, a good person, and yung programa niya, makataong bayan.
Kasama ni Gato ang lahat ng miyembro ng Sangguniang Panlalawigan at apat na mayor sa Batanes. Nanumpa rin sa UNA si Nicanor Abad, ang nakatatandang kapatid ni Budget Secretary at LP stalwart Butch Abad. Kakalabanin niya ang asawa ni Secretary Abad bilang kongresista ng Lone District ng Batanes.
Has this in any way affected your relationship as brothers? And of course, especially since you're running against your sister-in-law.
No. No. Iba ang politics sa Batanes eh. Siguro kung naintindihan niyo ang politics sa Batanes eh, malaking bagay. Hindi gaya ng politics sa mainland. So,
How is it different, sir?
Ha?
How is it different?
Very close. Very close lahat. Magkakalaban, magkakakampi, very close. So, practically, hindi mo makikita yung political infighting.
Sa pahayag ni Secretary Abad, sinabi niyang minsan daw, blood is not thicker than water. Nagtagal daw ang kuyang si Nicanor sa US at umuwi lang noong 2004 para kalabanin ang kanyang asawa. At ito'y muli na naman niyang gagawin. Kahapon mga opisyal naman ng San Miguel, Bulacan ang nanumpa na rin sa UNA. Ngayong gabi naman ang ilang lokal na opisyal ng Lian sa Batangas.
Pagka every ally, eh, maramihan na yon. <laughs> Pagka individual, every vote counts. Ito, grupo ito, ano?
Ivan Mayrina, GMA News.